Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali mabilis na update lang tayo. So dito sa ating may sliding door, ayan, bali tinapos na rito nga palitadaan and then nilagyan na rin siya ng groove dito. Ayan, so ito yung kahapon na nilagyan ng groove, yung pababa. So tapos na po siya, kantuhan. Ayan. And then dito, so pinalitadaan na rin ito sa may harapan natin. Ayan mga master. So continuous na lang yung atas bukas. Ayan. Then dito sa ground floor mga master is bali tinapos ko ng lagyan ng electrical wiring yung ating ground floor. Ayan, so naikasa ko na lahat dito ng para sa ilaw natin. So kompleto na. Then dito naman sa papuntang dining tsaka kitchen. So ayan, tapos na rin. So, and then dito guys sa ating CR. So tinapos ko na yung spacing dito lahat yung maiwan natin kahapon. So tapos na. Bali kung mapapansin niyo mga master, isa meron ako rito PVC na iniliban sa kabila. Gawa ng ito po yung magiging power supply ng para sa terrace natin. Okay, so dito ko siya pinaikot. Ayan. So pinaikot ko na lang siya dyan. And then diniretso ko siya rito. So gumamit na lang ako rito ng connector at saka junction box na another pa. Then yung PVC, pinaikot ko na rito. So nalimutan ko kasi na abangan to ng supply nung nag-aabang tayo. So napakarami rin kasi ating inabang, kaya hindi rin naman natin masasabi na lahat isa maabangan natin. So ito lang naman yung nalimutan natin, pero okay na po mga master. Then mga master, bar sa taas, so start na rin tayo rito ng wire pulling. Ayan, so ito yung ating panel. So winire pulling ko na rito yung mga outlet natin. So binatakan ko na. Ayan. So may mga laman na po dyan. Ayan. So diretso splice na. Ayan. So papasok din sa ating kwarto. Okay, so yan. Then dito sa taas mga master, isa ba rito, pinaltadaan to ngayon. Ito. Then by tomorrow, so ito na may papalitadaan natin. So ito nga side na to. Okay? Then dito sa labas mga master, isa bali continuous pa rin si Foreman dito ng paglalagay ng atambol para maitago natin dito yung ating PVC. Ayan. So pababa na si Foreman dito. Tsaka rito kabilang side. Ayan. So sabay-sabay ang mga master pababa and then kabilang side pa rin sa dulo. Ayan, so ikatlong ano yan. Okay, so yun lang po muna mga master.